Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Discover ko na kung ano yung susunod na bayan dito. Ang susunod na bayan dito sa ano, sa Maria Aurora ay ito. Yan. AC 28. Ibig sabihin ng AC 28 is Alfonso Castañeda. Yan. So, ibig sabihin, meron pang 28 kilometers para makarating tayo sa Alfonso Castañeda. At sa ngayon, pinaka-update lang ay ewan ko kung talagang ano, bulubundukin. Tingnan nyo, hindi pa natin totally talaga nalalagpasan, pero nang dahil sa tulong ng mga ano, ng mga kilometer post na yon, eh natutukoy na natin kaagad kung ano yung mga susunod na bayan na madadaanan natin. So di bale yun, papunta tayo ngayon sa ano, sa bayan ng ano, ng Alfonso Castañeda. So meron siyang layo na ano na 28 kilometers. Kaya naman sabi mo na 30, mga 3 oras yan. So 1, 2, 3, mga 3 hours. So may kahabaan din siya. Sa totoo lang, may kahabaan din siya. Tapos base sa mapa at base din sa ano, sa mga natukoy ko dito, hindi daw siya gaya ng ano, ng San Luis Road na zigzag tapos akyat baba. Ito daw, kwan lang daw, konti lang daw yung zigzag pero karamihan daw akyat baba yung ano, yung daan. Pero hindi ko lang alam ha kung totoo yun. Eh yun pa yung isang bagay na ano, na tutuklasin natin kung totoo nga ba yun o kung ano man. Siyempre, dahil sa ano, bahagi yun ng ano, ng gawain, di talagang yun ang gagawin natin. Kaya tara, samahan niyo akong tuklasin kung ano man yung <clears throat> kung ano pa yung mga dapat natin matuklasan dito. Tignan nyo, dito sa ano yan sa may Maria Aurora, mga pasalubong nila rito. Ayan. Mga souvenirs, mga damit, walis tingting, duyan, kung ano-ano pa. Basta mga souvenirs. Ayun, mga suka, sili, ayan. Tapos mga foods. Yan. Ito yan sa ano ah. Yan o, J-Lots. Buko pa yan.
Ito, located sa ano, 2 kilometers before sa town proper ng ano, ng Maria Aurora. May nahulog. Pinakamasarap na parte ng chicken. Yung mga ano, comment naman yung mga nakaka-relate dito. Pinakamasarap na bahagi ng chicken. Ayan. Okay, sige, di bale, yan muna yung mga update sa ngayon. Lakad-lakad lang muna ako ng bahagya kasi medyo akyatan yung dinadaanan ko. Tapos, katapos ko lang din kumain and then para hindi tayo ganun mabigla. Okay? So, yun lang muna yung update and then kita-kits ulit mamaya.